Hello mga kaigat! Laway kilay, pasensya. Pero may dala akong kilay. Welcome back to my channel, mga people of the world. So today is a Thursday and it's R D time, R D date ko today until tomorrow. And then Sunday naman kasi nag-change na naman ako ng schedules. So as you can see, andito ako sa likod. <laughs> Backseat si mama. <laughs> Kasi yung nasa front seat yung anak ko, my one and only love, si Kiang Kiang na maldito usahay. Buutan kanunay. Palit ko sa akong shades di anak. Katong black. And then, so we're on our way to his school kasi nga, uh, sinabi ko na to sa previous vlogs ko na <clears throat> uh, mandatory sa kanilang mga incoming freshmen or incoming grade seven na maka-join ng refresher na sessions with their upcoming teachers. Uh, math, science, and English lang naman yung mga major na tatalakayin nila in the duration of this two weeks program. So after that, nagtanong din ako kahapon, tumawag ako sa Saints ko guys, and uh, school year will start or uh, ano ba yun? Start of classes will be on July eighth, twenty twenty-four. So tamang-tama kasi yung kasal ni Gian will be on July four. Uh, of course, wala din naman siguro pasok ng mga time na yun, no? Tapos July eighth, and then matatapos sila guys ng, I think March. Yun talaga, March, matatapos na sila sa school year para uh, magsisimula sila June na naman. So yun na talaga yung regular na uh, school year na gagawin nila this coming, this coming year. So, after namin dun ihatid ang batang to guys, binaunan ko lang pala siya ng sandwich. Although kumain siya ng breakfast. Milagro guys. Ang aga kumain ng breakfast. <laughs> So, nagluto ako din guys ng fried rice, garlic rice pala, and then egg lang good. And then may tira pa kasi kaming baboy or liempo kahapon. And tapos, uh, nagtimpla din ako ng ano sa kanya. Uh, ano ba yun? Milo. So, kahit mga konting bagay lang guys, ma, ma ano ba yun, mapagsilbihan ko naman yung anak ko kasi all the time it's always daddy. Which, speaking of daddy, hindi siya nakatulog guys kasi kagabi ang lakas ng ulan. Grabe, dad no? Mga kung intensity one to five, mga four, ano. Pero wala akong na, ano, tatandaan talaga guys, as in, I was so borlogs. And ano din daw, nag-brown out din daw ng mga ilang seconds. So, oh my God, so hindi man lang namin namalayan ni Kean kasi we were soundly asleep while our head of the family was roaming around the house because alam niyo na, yung mga one kata or kawatan guys is umaatake sila kapag malakas, malalakas yung mga ulan.
Kasi alam nila yung mga ano ngayon, tagbahay guys is natutulog pa. So yon ang naging ganap namin kaninang umaga. So naisipan ko rin sumama because after namin ihatid tong bugoy na to is diretso kami sa Casamira. Kasi si kuya lang pala mag-isa dun guys. <laughs> Kawawa naman yung anak ko. Andun kasi si Papay sa kabila, sa bahay nila kasi hinatid nila yung, hinatid niya yung mama niya and brother niya from the, uh, sa, sa States. So, doon lang sila sa airport, sila yung naghatid kahapon. Hindi kasi pwedeng sumama si kuya kahapon or kagabi because nga may pasok naman siya at nine o'clock. So, kinailangan niya magpaiwan na lang. So, ngayon, susunduin namin si kuya mga around after namin dito and then bababa kami, babalik kami dito sa ba, ano, no, bababa kami, susunduin namin ulit si Kean.
Di signal ba siya? Signal sa wala.
Uh, ano ba yon?
Signal ba sa restaurant?
Kukunin na, ano, susunduin namin si Kiang Kiang and then uwi kaming lahat dito.
Wa no.
And then mamayang hapon, pupuntahan namin si Papay sa Bamboo Bay. Tap, kasi sila, sila muna yung, uh, ano ba yon? Gagamit ng kotse ng mama na while she is in the United States of Jamaica. So yun muna magiging uh, setup nila guys after nito. So buti na, na lang din at R D ako. I was supposed to take calls today pa naman, bukas na lang siguro. <laughs> Bukas na lang ako magte-take calls. Pahinga muna ako guys kasi kahapon grabe. Grabe. Ang busy-busy ko guys. Simula pa lang ng ano, mga alas siyete trenta pa lang. Tapos natapos yung storm mga around eleven. Sus, imagine niyo, ang tagal, ang haba. Pero nakaya natin lahat yan guys dahil sa Panginoon. So, mamaya na lang uli guys pagdating namin sa Saints Cove. So guys, we just dropped off Kean. Ayan yung school niya sa likod. Hindi na lang ako nag-vlog guys kasi wala namang <laughs> ipa-vlog ko. Wala namang, ano ba yun? So marami na pala sila guys. Uh, marami na mga estudyante doon when we arrived. To think it's too early pa, it's seven twenty. So around thirty more minutes or twenty-five more minutes pa si Kean mag ano. Doon lang daw siya sa cafeteria. So pinabaunan ko na lang talaga si Kean guys kasi na-notice ni Kean during recess, ang dami daw talagang uh, lahat sila, uh, ano, ano ba yun, magla-line up ba dun sa cafeteria. So para sa akin, uh, hindi siya mainam na ano. So ang mangyayari nito talaga guys, ay, ano ba naman to? May, may tumawid guys. May tumawid. Siya pa yung galit. <laughs> Galit yung bata, dad.
Suko siya.
Mm.
Buwag sa akong isang lingi.
Lagi. Sabi niya si daddy, oh. Anong, anong sabi niya, dad? <laughs>
Ang isang lingi.
So, babaunan talaga namin si Kean guys ng snacks and ano, lunch. Kasi nga, ang haba ng pila doon guys sa kanilang kantin. So, ang tendency niyan, malilate talaga yung bata.
So, kailangan talaga pagka grocery namin, meron talaga kaming bread. Gusto niya ng white bread, guys. Eh, meron naman siyang Goya. So, yun ang bibili namin sa kanya. Goya. And then, ipagpalit-palit lang gud namin, guys, yung snacks niya. Ngayon, sandwich. Kaya bukas naman, biscuit. Yung ganun lang. Basta meron lang talaga siyang ma makakain uh, during recess. Tapos, yung lunch, of course, babaunan talaga siya ng lunch ni Daddy. Para, ano, uh, hindi na siya mag-worry ba si Kean na, ay, ang haba ng pila, pipila pa ako. Pero of course, bibigyan ko pa rin siya ng pera, guys, kasi pangmasahe niya pa, pa uwi. Uh, twenty pesos daw yung pamasahe. So, I, I guess I'll give him siguro mga seventy-five or one hundred na lang siguro. Tapos, uh, he will just have to save it. Kasi kung may natira pa, edi kinabukasan naman, yun na lang gagawin namin sa kanya. So, we're on our way na sa Casamira. Si Kuya, ayun, na, nag-ano pa yun, naglalaro pa yun. <laughs> R D din kasi ni Kuya today, guys. So, at least makaka-rest din siya mamaya. Alright, so, ang dami ng, dami ng customer sa Tabunok Market, oh. Custom, Tabunok Market, ang aga pa. So, mamaya ulit, guys, pagdating namin doon. So, we're here na, guys, sa bahay ni Kuya. Yan si Kuya. Punta tayo doon sa Punta tayo doon sa itaas. Uy, nabuhay na yung... <laughs> Oh, ayan yung snake plant na binigay ko kay Papay. At least nabuhay pala siya. So si Papay, sabi ko nga andun sa bahay nila, sa Mandaue. Kasi, yun na nga. Uh, hinatid niya yung mama niya. So dito ako sa room nila. Punta tayo sa veranda nila, guys. Punta tayo sa kanilang veranda. Ayan. Ayan. Oh, di ba? Oh, andyan si Jaggy. Ito yung veranda nila. Oh, maliit lang yung space, pero at least meron silang ganito, guys. Unlike sa amin, wala talaga. Tapos diyan nakalagay yung compressor nila ng kanilang split type. Sabi ko kay Papay, mag-house tour din siya dito. Tapos isend niya sa akin. Itong ano, nasira na lang siya, oh, dahil sa ulan. Kasi parang light material lang yata yung ano, ang, ang, tsaka yung ano nila ba, pintura. Pero wag na yan, sila lang naman dalawa. So pasok muna tayo sa loob. Ayan. Ganda talaga ng bed nila, guys. O, tingnan niyo. I'll turn on the lights. Kasi masyadong Ayan. Ay, ang lamig. Ah, bumili na talaga si Papay ng table niya. Pero yun nga lang, wala pa talaga silang mga cabinets, guys. Yun ang kulang pa dito. Yung mga modular cabinets lang. Yun ang wala. Alright, so mamaya na lang uli, guys. Ayan, so nakahiga na tayo, guys. Nakahiga na ako. Ang, lam- ang lambot ng kama nila. So ang balak ko nga, guys, is bibili ako ng kama namin ni Daddy and Kean ngayong Pasko sa bonus ko ba. Pero hindi ganito kasi ang mahal talaga dito, guys. Around twenty something to. So meron namang sleep right na mga ano, na mga beds na double. Yung katulad kina ate ba. So yun na lang bibilhin ko. Kasi mga less than twenty thousand lang yun, guys eh. And then, uh, magbabayad din ako ng tuition fee ni Kean pala. Uh, dodoblihin ko siguro ten thousand sa December. Para at least konti na lang. Um, ano ba yun? Um, makakaano na ko ba? Makaluwag-luwag. Mainam din talaga itong meron kaming incentives buwan-buwan sa, ano guys, sa T D C X. Kasi nga, hindi na ako mamumblema ba sa babayarin ko sa school ni Kean. Kasi, ano, uh, meron akong extra. Pero sana, sana lang talaga. Uy, every month. <laughs> Meron kasing ibang mga months, guys, na hindi ako pumapasa. Oh, so wala kang incentives. Magkikilay muna siguro ako, guys. Uy, and I'll be right back siguro kasi parang, para talaga akong kalbo. <laughs> Pero pasensya kayo, guys. Eh, nasa bahay lang naman ako. And then, after naman namin dito is, mababalikan namin si Kean, then uwi na kami sa bahay. Although, mamaya, aalis kami. Yun na nga, susunduin namin si Papay. Sasama ako kasi wala naman akong gagawin. And then, pag uwi, sina Kuya mag-aano na. Magkukotse na. Ayan na si Daddy.
Baru ali boy.
<laughs> Say hi.
Ali ka diri. Hai, matug ko, katugon kay ko.
<laughs> Ay, apaw nga suga.
Hmm, kaway klaro.
So, Daddy will turn off the lights, guys. Oh, ayan.
Um,
Naka, ano kasi to, guys, oh, yung cortina nila.
okay.
Ka, ano ba yun? Yung all black ba? Ano ba tawag nun?
Mm.
Ay, blackout. Blackout, pero ito lang yung blackout na meron pang makikitang ano, lights. <laughs> So, hindi siya totally blacked out talaga. So, balak ko nga mag, ano guys, magkilay muna ba? Kasi wala akong kilay. Pero mamaya na lang kasi natutulog pa tong mister ko. Kasi nga, sabi ko kanina, wala, hindi siya masyado nakatulog kagabi dahil nga sa lakas ng ulan. And of course, mindset ng isang padre de pamilya, uh, he's really gonna guard the house sa mga masasamang loob. <clears throat> So, samahan ko muna si Daddy dito, guys. So, ayan guys. Pinaglutuan ko si Kuya. Kanina, ako din yung nagluto sa bahay kasi nga walang tulog si Daddy.
And then ngayon, since wala pa si Papay, mamaya pa namin yung susunduin, eh wala namang breakfast tong anak ko. Kawawa naman. So ako na lang. Yan. Nagluto lang ako ng corned beef good guys. Tapos, lalagyan ko siya ng egg. Yan, egg. Para lumapot. Sandali lang. Ayan na. Nilagyan na natin ng itlog. Ganyan talaga ako guys sa pag magluluto ako ng corned beef. Mas nasasarapan ako kapag may egg. Hinaan natin yung apoy. I mean yung ano niya. Ganda ng induction cooker nila guys. Oh, Tough Mama ang brand nito. Sa amin kasi rectangle. Sa kanila naman circle. Tapos nagsaing na rin ako kay kuya. Two and a half yan. Kung may sobra, hindi dadalhin namin sa bahay para walang aksaya. Diba? Si daddy andun sa kwarto. Iniwan ko. Natutulog. Si kuya naman nag-C R. Ayan. Yan lang. Ganyan lang guys. Pag R D ko guys, gusto ko talagang mag-rest. At the same time, kung may ano, gusto ko rin mag-serve sa family ko. Kasi masyado akong busy the whole week, the entire week of my, of my ano, masyado akong busy sa opisina. Sa opisina ko. <laughs> Sa bahay ko, sa room ko na ginawa kong opisina. Buti na lang din at wala na rin si Ninya doon kaya para at least I have my privacy din sa room na yon. Kasi dati nasa room lang ako, kabila. Eh, andun sila natutulog lahat. So, ang tendency, wala akong privacy. At least ngayon, meron na. Ayan. Guys, nagluto naman ako. Ininit ko lang tong, uh, ano ba yun? Sweet, ano ba to? Spicy na tuna. Century tuna, guys. Hindi ko nalalagyan ng ricados kasi sayang na. Aksaya na sa Bombay. Or sa ano ba yun? Sibuyas. So, initin ko lang to para ganito naman talaga dapat guys kapag dilata, kailangan mo talagang initin para mawala yung mga untoward na mga <laughs> mga mikrobyo, char. So, yan. I think this is more than enough for kuya, pero baka kumain ako uli or si daddy kasi nag, nag-bread lang ba yun si daddy kanina. At least may extra. Ganun lang good guys, ganun lang kasimple ang aming pamumuhay. Tingnan yung ref nila guys.
Ah, wow. May mga chocolates pa dito, oh. Mahilig kasi si Papay sa chocolates. And then, oh, dito ako talaga na-amaze, guys. Ang daming laman. <laughs> Sa amin wala. <laughs> Konti lang yung laman sa amin. Mahilig kasi si Papay magluto-luto, guys. Oh, ang daming chocolates. Oh. Oh. Oh, may KitKat pa dito. Kuha ako ng isa, Pay. Kain ako ng isa, Pay. <laughs> Ay, nako. Ayan. Hinaan natin kasi parang masyadong malakas. Masyadong malakas. Ayan. Okay na to, guys. Okay na to, no? Tapos, pull it out. Alright. Ihahain ko na to. And I'll be right back. Voila! So, tapos na, guys. Tapos na. So, ang dami pa dito, guys. Oh. Oh, kung gusto mo mag-grocery, ang dami dito. May mangga pa. Oh, ano ba itong mga chips nila? Ah, ding-dong. Kaso hindi ako mahilig sa ding-dong. Eto, mahilig ako super crunch. Tapos ito yung mga baso nila. Ang lalaki! <laughs> Ah, may mga cereals pa sila dito. Oh. Ah, ito. Maganda tong lagayan ng cereals. Ito. Yung sa amin kasi hindi mahilig si Kean sa cereals eh. So, ayan. Yan lang po. Ang init. Buti na lang na talaga nag-sunblock ako. So, yun. Hintayin ko na lang si Kuya matapos sa C R and then kakainin ko na siya. Then ako is aakyat na. Kasi mamaya pang alas dose kami aalis dito. And eto. Tirahin ko na to. Ah, ah. Upo tayo dito sa kanilang, ah, ang ganda. Dalawa pala itong binili ni Papay. May isang flesh and may isang dark gray. Ayan. Yan yung labas nila. Ang liit, maliit lang talaga yung pwesto nila, guys. Like, kung sa amin, uh, total of lahat, ano yata sa amin, thirty, thirty-six square meters. Ito sa kanila medyo lesser than that. Pero kung ako, dalawa lang naman kayo sa bahay, no need. No need na. Na damihan or I mean, I mean ba to? Pagandahin mo pang lalo, pa, palakihin mo pa. Tama na to sa kanila.
For me ha, uh, with a family of two lang, dalawa lang kayo. Kung kami ni Daddy dito, ay sus my God. Ganda dito. Ah, pakita ko sa inyo guys yung charcoal frame ng kasal nila. Ayan, ang ganda. My God. Saan kaya nila ito ipa ihahang? Ganda naman. Siguro dito. Dito. Mas maganda dito. Or pwede din sa room nila, pero hindi kasi kita. Oh, ang lalaki pala ng boost. Nagatas nila. Oh! <laughs> Tingnan nyo. Oh my God. Ang laki ng boost.
A few moments later.
Kalat papay.
We're still here guys sa bahay ni na Kenpay. It's eleven twenty-seven. Around eleven forty-five kami aalis dito. And hindi pa rin ako nakapagkilay guys. Kahit na dala-dala, bit-bit, bit-bit ko to. Dito sa bag ko yung aning makeup kit ko. Ano yung kilay kit ko. Kasi napagod ako guys. And katatapos ko lang din kumain ng banana chips and chocolate sa kanila. Sarap.
Ah, putar what world.
Yeah, so eleven twenty-eight na. We're gonna leave at eleven forty-five. I'm gonna w- wake up kuya na para sabay na kami aalis sa bahay na to. Ang init guys, pero hindi na masyadong mainit compared nung mga two months ago. Yes. So medyo meron na makulimlim. Tapos kagabi nga umuwan, ah, umuwan, umulan. So ayun. Kami lang ni Daddy dito sa baba. Bumaba na ako guys kasi nag-jebs ako <laughs> pagkagising ko. Pero hindi naman talaga ako na natulog na natulog na nahimbing. Yung nap lang. Alright? So mamaya na lang uli guys pagkasundo namin kay Kiang Kiang. Guys, we're back. So nakaalis na lang kami ni, Kuya, ni Daddy guys. <laughs> Hindi na namin hinintay si Kuya.
Masab tingog.
Wala jud, natuog jud. Kasi ginigising ko si Kuya guys. Ayaw niya talaga <laughs> magising. Kasi nga naman, whole night ka naman yung work niya. Tapos, iba din kasi talaga guys kapag, uh, ano ba yun?
Lagi.
Morning shift and evening shift. As in, naranasan ko talaga yan na. Naalala ko dati guys, nung nag, nag, ano kami ni Daddy ba, nag, sa ba ito, election. Election, doon pa kami sa Tabunok Elementary School. Tapos may mga ano doon, mga, alala nyo yung mga chairs ng mga benches ng mga bata sa mga public schools, yung malalapad.
Des.
Tapos may ano, may, may upuan doon sa ano nila. Ay, ha?
Des lagi. Des.
Sa desk ba yun tawag doon? Ay, sus, doon ako naglatag guys. <laughs> Uy, natulog talaga ako doon guys kasi nga kagagaling ko lang shift noon and diretso kami kaagad ni Daddy mag, uh, ano ba yun, mag, mm, mag-vote.
So, inka, eh, ang problema guys, tul- gu- ano na ako, antok na antok na antok na talaga ako nung mga time na yon. Kasi nga panggabi ako, seven years or eight years yata ako nag, ano, nag graveyard shift sa Converge. So, those were the moments talaga guys na uh, lahat ng mga matitingnan mo, ang iisipin mo, katre <laughs> or bed. So yeah, naintindihan ko talaga yung anak ko kung bakit minsan kapag ano, pagod na pagod talaga siya. Kasi nga, hindi naman madali magtrabaho. Puyat ka sa gabi, tapos iba din kasi guys talaga yung tulog mo sa umaga. Buti nga yung bahay nila guys kasi ano, walang walang ingay, walang maingay talaga doon. So hiyang talaga si kuya doon sa kanila na nakakatulog. Dati kasi guys, nung andun pa si kuya sa bahay, eh timing may may alas na kami nung time na yon, hindi talaga nakakatulog ng dire-diretso si kuya. Kasi nagigising siya uh, mini-minuto kasi nga si alas umiiyak, ganon. So yon. So mas mainam nga din sa kanila na andyan siya sa bahay nila kasi mas mas ma, ma- ano, ano ba yun dad?
Mas well.
Ah, hindi oh, walang maing walang maingay doon ba?
Pahinga.
So mga neighbors din nila walang masyadong mga ano, wala no?
Wala yun.
Wala yung mga bata. Sa hapon lang siguro. Iyon, sa hapon merong maglalaro doon sa labas. So anyway, we're on our way to Saints Co. Susunduin namin yung uh, bunso namin and then uwi na lang kami guys. Doon na kami maghintay ni Kuya should he want to go there. Kasi hindi na talaga guys, hintayin namin si Kuya. Mali- anong oras na namin masusundo si Kean? Kawawa naman yung batang yon.
eleven fifty na ko.
Oh, so um, sinabihan ko na lang siya na <laughs> alis na kami. Tapos kung if he decides to go sa bahay o punta sa bahay mamaya, i-leave na lang niya yung motor niya sa amin. And then siya, kami na, ito na lang sasakyan namin papunta sa Bamboo Bay and susunduin namin si Papay. So, yan lang muna guys. Wala pa si Kean guys. Ayan, sinundo pa ni Daddy. Hindi ako makalabas guys kasi nakaganito ako. Bawal ba ya? Bawal ba ya dito sa Saints Co na ayun, no, naka-sleeveless. <laughs> Ano ba naman ito? Walang kilay. Oy! Pasensya yun talaga guys. Oy. Ito talaga yung real beauty natin. Char. Although, pag may kilay ako guys, na-enhance siya. Pero again, beauty is in the eyes of the beholder. Wala yun sa uh, external na ano. Andiyan na yung anak ko. How's school? How's school?
Kira.
Did you learn something today?
Oh, ako yan.
Agoy, kadagag assignment.
Uy, wala.
<laughs>
Wala na. Usara kanya ko sa inyo, no?
Onya, humano ni mo na ron. Para ugma.
Ayun, na ba ito?
Humana na una ka magplay kay ato sa tong kwaon sa koy-koy.
Na nagkaon ni may mo sandwich?
Oh, kaon.
Yeah, you like it?
Lami.
Okay. See? So, babalik na naman kami doon sa anak ko, guys. Kasi nga, sinundo lang talaga namin tong batang to. Ganda ng kanyang ano, multicap. Black and white.
Ah, pinakuan.
Pinatutone.
Na Fortuner.
Ah, Fortuner. Sige.